Ang mga propeta sa Biblia at Quran. Ang pagiging propeta ay isang konsepto na karaniwang masusumpungan sa relihiyon ng Judaismo, Kristyanismo at Islam. Mababasa sa Biblia at sa Quran ang konsepto ng isang pagiging propeta sa mataas na karangalan. Kaya dapat nating asahan na ang isang propeta ng Diyos ay taglay ang mga mithiing ito sa pamamagitan ng pagiging pinakamahusay na tao sa kanilang pag-uugali at buhay na kumakatawan ng mga magagandang halimbawa para sundin ng sangkatauhan upang maging mas malapit sa Diyos. Kung ating susuriin ang mga kwento ng mga propeta sa Biblia at Quran, ating malalaman na iisang libro lamang ang nagbibigay katarungan sa marangal na konsepto ng isang propeta. Ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ni Aaron. Si Aaron ay inilarawan sa aklat ng Exodo ng Lumang Tipan bilang isang anak ni Amram at Jochebed ng tribo ni Levi. Siya ay 3 taong mas matanda kaysa sa kanyang kapatid na si Moses. Siya ay kumilos kasama ng kanyang kapatid para mapalaya ang mga Israelita mula sa pagkaalipin. Bagaman si Moses ang aktwal na pinuno, si Aaron ang kumilos bilang kanyang bibig. Ang dalawang magkapatid na lalaki ay magkasamang pumunta sa Paraon at si Aaron ang nagsabi sa kanya na palayain ang mga tao ng Israel. Ngunit mababasa sa Biblia ang pagkakasangkot sa pinakamasamang kasalanan ni Aaron, ang idolatriya o pagsamba sa Diyos-Diyosan. At nang makita ng bayan na nagluluwat si Moses ng pagpanaog sa bundok, ay napipisan ang bayan kay Aaron.
At nagsabi sa kanya, "Tumindig ka at igawa mo kami ng mga Diyos na mangunguna sa amin, sapagkat tungkol sa Moses na ito, na lalaking nagsampa sa amin mula sa lupain ng Ehipto, ay hindi na namin maalaman kung anong nangyari sa kanya." At sinabi ni Aaron sa kanila, "Alisin ninyo ang mga hikaw na ginto na nasa tainga ng inyong inyong mga asawa, ng inyong mga anak na lalaki at babae, at dalhin ninyo sa akin." At inalis ng buong bayan ang mga hikaw na ginto na nangasa kanilang mga tainga at dinala kay Aaron. At kanyang tinanggap sa kanilang kamay at niyari sa pamamagitan ng isang buril at ginawang isang guyang binubo. At kanilang sinabi,
"Ang mga ito ang maging iyong mga Diyos, O Israel, na nagsampa sa iyo mula sa lupain ng Ehipto." Ang monoteismo o ang pagsamba sa iisang Diyos lamang ang pinakabuod ng mensahe na ibinibigay ng Diyos kina Moses at Aaron upang ibigay sa mga Israelita. Kaya mula sa puntong ito, ang isang propeta ng Diyos ay nabigo sa pinakapangunahing mga tungkulin. Sinabi din sa atin ng Biblia na pinarusahan ng Diyos ang mga Israelita na sumamba sa Diyos-Diyosan ng guya sa pamamagitan ng salot. At sinaktan nga ng Panginoon ang bayan sapagkat kanilang ginawa ang guya na ginawa ni Aaron. Gayunpaman, si Aaron ay nakaligtas sa anumang naturang parusa kahit na sinasabing siya ang individual na gumawa ng idolo.
Hindi ba dapat na mas may pananagutan ang propeta kaysa sa mga karaniwang tao? Dahil sa mas malawak ang kanilang taglay na kaalaman at sa kanilang mas mataas na posisyon ng responsibilidad.
Ngunit sa paghahambing sa makwento na isinalaysay sa Quran, si Aaron ay malaya sa malaking kasalanan ng idolatriya.
Sa katunayan, isang individual na nagngangalang Samiri ang gumawa ng idolo. Sa Quran, sinasabi na inutusan pa ni Aaron ang mga Israelita na huwag sambahin ang gintong guya. Sabi ni Aaron sa kanila, at katotohanan si Aaron ay nagsabi noon pa sa kanila, "O aking pamayanan, kayo ay sinusubukan dito at katotohanan ang inyong Panginoon ay si Allah, ang pinakamahabagin, kaya't ako ay sundin ninyo at tuparin ang aking pag-uutos." Makikita natin na ang salaysay ng Quran ay hindi lamang naglalahad kay Aaron sa paraang angkop sa isang dakilang propeta ng Diyos. Ngunit hindi rin ito naglalaman ng alinman sa mga hindi pagkapare-pareho na nasa salaysay ng Biblia.
Ang propetang si David at ang akusasyon ng pangangalunya. Ayon sa biblikal na tradisyon, si David ay ang pangalawang hari ng sinaunang Israel na tumulong sa pagtatag ng walang hanggang trono ng Diyos. Isang dating pastol, nakilala si David sa kanyang pagmamahal sa Diyos, sa kanyang nakakaantig na mga salmo at kakayahan sa musika. Sa kanyang kagilagilalas na katapangan at kadalubhasaan sa pakikidigma at kanyang koneksyon kay Jesus ng Nazaret sa Bagong Tipan.
Ngunit ang Biblia ay nagsalaysay ng isang kwento tungkol kay David kung saan siya ay inakusahan ng paggawa ng ilang napakalubhang kasalanan.
Ang pangangalunya at pagpatay. Isang hapon, pagkagising ni David, umakyat siya sa bubungan ng palasyo at naglakad-lakad. Mula roon, may natanaw siyang isang babaeng naliligo. Napakaganda ng babae. Ipinagtanong niya kung sino iyon. Sinabi sa kanya na iyo'y si Bathsheba, anak ni Eliam at asawa ni Urias na isang Heteo. Ipinakuha niya si Bathsheba na nooy katatapos pa lamang ng kanyang paglilinis ayon sa tuntunin para sa mga babaeng nireregla.
Sinipingan siya ni David at pinauwi pagkatapos. Dahil sa nangyaring ito, si Bathsheba ay nabuntis at ipinasabi niya ito kay David. Si Bathsheba ay may asawa at kaya nang malaman ni David na siya ay nagdadalang tao sa kanyang anak, sa halip na tanggapin ang responsibilidad at ipahayag sa publiko ang kanyang mga kasalanan, ito pa ay naging dahilan para mamatay ang kanyang asawa. Kinabukasan, sumulat si David kay Joab at ipinadala kay Urias. Ganito ang nilalaman: Ilagay mo si Urias sa unahan kung saan mainit ang labanan. Pagkatapos, iwan mo siya roon at bayaan mo siyang mapatay habang pinapaligiran ni Joab ang lungsod. At sinalakay ang mga kawal ni Joab. Napatay ang ilang pinuno ni David kasama si Urias. At ang higit na mas kakaiba, sinaktan umano ng Diyos ang anak na ipinanganak na bunga ng pangangalunya na may nakamamatay na karamdaman. Ngunit dahil nilapastangan mo si Yahweh, ang magiging anak mo ang mamamatay. Ito ay sumasalungat sa isang pangunahing prinsipyo ng katarungan na inilatag sa Biblia. Hindi papatayin ang mga magulang dahil sa mga anak, ni ang mga anak ay papatayin dahil sa mga magulang. Bawat tao papatayin dahil sa kanyang sariling kasalanan. Kaya ayon sa batas ng Lumang Tipan, sina David at Bathsheba ang parehong karapat-dapat sa kamatayan, hindi sa kanilang inosenteng anak. Ang ganitong mga kwento ay hindi lamang sumasalamin ng masama kay David. Nilalarawan din nila ang Diyos bilang hindi makatarungan. Ang Quran ay nag-uugnay ng isang katulad na kwento tungkol kay David. Gayunpaman, hindi tulad ng Biblia, hindi siya gumagawa ng mga kasalanan ng pangangalunya at pagpatay.
Si David ay nangusap na hindi muna nakinig sa inihihinaing. Siya ay walang alinlangan na nakagawa sa iyo ng kamalian. Nang kanyang hilingin ang nag-iisa mong babaeng tupa upang idagdag sa kanyang kawan ng babaeng tupa. At katotohanang marami sa mga magkakasosyo ang nang-aapi ng iba maliban sa mga sumasampalataya at nagsisigawa ng kabutihan. At sila ay kakarampot lamang. At si David ay nakaramdam na siya ay aming sinubukan at humingi siya ng kapatawaran sa kanyang Panginoon. Nanikluhod at yumuko sa pagpapatirapa at nagbalik loob kay Allah. Kaya't siya ay pinatawad namin at katotohanang sasa kanya ang pagiging malapit niya sa amin at isang mainam na lugar ng huling pagbabalik, ang paraiso.
Hindi lamang tinatanggihan ng Quran ang akusasyon ng pangangalunya at pagpatay ni David. Ngunit inilalarawan din nito na si David ay isang marangal na propeta at isang taong umako ng responsibilidad at humingi ng kapatawaran sa Diyos para sa pinakamaliit na pagkakamali. Si Propeta Noe at ang akusasyon ng paglalasing. Sinasabi sa atin ng Biblia na pagkatapos ng malaking baha, ang isa sa mga unang bagay na ginawa ni Noe ay ang magtanim ng ubasan at makatulog sa kalasingan.
Si Noe ay isang magsasaka at siya ang kauna-unahang nagbukid ng ubasan. Minsan, uminom siya ng alak at nalasing. Nakatulog siyang hubad na hubad sa loob ng kanyang tolda. Mahirap paniwalaan na ang dakilang propetang ito na may disiplina sa sarili na gumawa ng isang higanting arka sa pamamagitan ng kamay ay mawawala ng kontrol sa kanyang sarili sa sandaling siya ay umalis sa arka.
Sinasabi pa sa atin ng Biblia na isinumpa ni Noe ang kanyang sariling apo nang malaman niyang ipinaalam ng kanyang bunsong anak sa kanyang mga kapatid ang tungkol sa nangyari.
O ikaw, Kanaan, ngayo'y susumpain, sa mga kapatid mo, ika'y paaalipin.
Ang ganitong pag-uugali ni Noah ay mahirap paniwalaan, ang paglalasing, pagmumura at pagsumpa sa sariling anak at apo.
Ngunit ang Quran ay nagpinta ng ibang larawan ni Noe. Pagkatapos na humupa ang tubig, ay nagtanong si Noe tungkol sa kapakanan ng kanyang rebeldeng anak na tumanggi na sumakay sa arka. At ang sasakyang dagat ay naglayag sa gitna ng naglalakihang mga alon tulad ng mga bundok. At si Noah ay nanawagan sa kanyang humiwalay na anak na lalaki. O aking anak, sumakay kang kasama namin at huwag kang makibilang sa mga di naniniwala. Siya ang anak ay sumagot, Ako ay magtutungo sa bundok upang ako ay makaligtas mula sa tubig ng malaking baha. Si Noah ay nagsabi, Sa araw na ito, walang tagapagligtas o makapipigil mula sa kautusan ng Allah maliban sa kanyang pinagkalooban niya ng habag. At dumating sa kanilang pagitan ang mga alon, kaya siya ang anak ay napabilang sa mga nangalunod.
At si Noah ay nanawagan o nagsumamo sa kanyang Panginoon at nagsabing, O aking Panginoon, katotohanan ang aking anak ay kabilang sa aking mag-anak, at katotohanan ang inyong pangako ay totoo. At ikaw ang pinakamakatarungan sa mga tagapaghatol.
Pansinin ang matinding kaibahan sa paglalarawan ng Biblia. Sa halip, isang hubad na estadong lasing at isumpa ang mga inosenteng miyembro ng pamilya. Sinasabi sa atin ng Quran na si Noah ay isang dakilang propeta at pinuno ng mga tao. Ngunit isa ring ama na bumaling sa Diyos ng may kalungkutan para sa kanyang namatay na anak. Si Job at ang marami niyang sinasabing kalapastangan sa Diyos. Ang kwento ni Job sa Biblia ay isa sa matinding pagsubok sa isang propeta. Nagsimula ang kwento sa lubos na pagpupuri ng Diyos kay Job para sa kanyang katwiran. Ang sabi ng Diyos kay Satanas, Napansin mo ba ang lingkod kong si Job? Tanong ni Yahweh. Wala siyang katulad sa daigdig. Mabuti siyang tao, sumasamba sa akin at umiiwas sa masamang gawain, dugtong pa ni Yahweh. Si Satanas ay nagpatuloy sa paghamon sa Diyos na nagsasabi na ang tanging dahilan kung bakit si Job ay matuwid ay dahil si Job ay may magandang buhay. Hinulaan ni Satanas na kung susubukin ng Diyos si Job ng maayos ay susumpain siya nito.
Subukin ninyong saktan ang kanyang katawan at sigurado kong susumpain niya kayo ng harap-harapan. Pinahihintulutan ng Diyos si Satanas na subukin si Job at sa sandaling nagsimula ang mga pagsubok, nabigo si Job at hindi nakatiis. Ang mas higit pa nito, siya ay lumapastangan sa Diyos ng maraming beses.
Dapat ninyong malaman, ang Diyos ang may gawa nito. Ang bitag niyang inuumang ay nasa paligid ko. Ayon dito kay Job ay wala siyang sala at katarungan ay pinagkakait daw sa kanya. Sinabi niya na walang mabuting idudulot ang paglakad at pagsunod sa nais ng Diyos. Ang paraan ng paglalahad ng kwento ay lubhang may problema, kung saan ang isang propeta ng Diyos ay gumawa ng kalapastanganan, isa sa pinakamasamang kasalanan na maisip.
Gayon din ang Biblia ay tumutukoy kay Satanas na higit na nakakaalam kaysa sa Diyos sa pamamagitan ng wastong paghula kung ano ang mangyayari. Alalahanin na iginiit ng Diyos na si Job ay isang tao na may takot sa Diyos at umiiwas sa kasamaan. Hinamon ni Satanas ang Diyos sa pamamagitan ng paghula na lalapastangan ni Job ang Diyos. Ibig ba nitong sabihin na tama si Satanas at mali ang Diyos na siyang lumikha at tagapagtaguyod ng sansinukob?
Inayos ng Quran ang lahat ng mga isyong ito sa ilang maikling talata. Hindi nilapastangan ni Job ang Diyos. Sa halip, sinisisi niya si Satanas sa kanyang paghihirap.
At alalahanin ang aming alipin na si Job nang siya ay manikluhod sa kanyang Panginoon at nagsasabi, "Katotohanan, ang demonyo ay naggawa sa akin ng sikhayo sa pagkakaroon ng sakit at kaparusahan sa pagkawala ng aking kayamanan." Ang Diyos ay nagagalak kay Job para sa kanyang pagtitiis sa pagharap ng gayong mga pagsubok. Katotohanang siya ay natagpuan namin na lubos na matyaga at matimtiman. Gaano kainam siyang alipin, katotohanang siya ay laging nagbabalik loob kay Allah. Ang matuwid na pag-uugali ni Job sa Quran ay eksakto kung ano ang inaasahan natin sa isang propeta ng Diyos.
Sa pagsusuri sa mga kwento ng mga propeta, parehong binibigyang kahulugan ng Biblia at ng Quran ang konsepto ng pagkapropeta sa mataas at marangal na termino. Matapos suriin ang mga kwento ng mga propeta, nakita natin na ang Quran lamang ang saktong naglalarawan sa totoong propeta ng Diyos. Sa kabaliktaran, ipinakita ng Biblia ang mga propeta sa isang lubhang negatibong larawan. Ito ay salungat sa nakasulat mismo sa Biblia. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Anong mga moral ang maaaring hango sa mga kwentong puno ng propetang gumagawa ng idolatriya o pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangangalunya at pagpatay, paglalasing at pagsumpa sa sariling kamag-anak, at pagsabi ng kalapastanganan sa Diyos?
Paano natin aasahan na susundin ng mga Israelita ang mga utos kung ang mga propeta mismo na yaong mga banal na pinili at inatasan sa pagtaguyod at pagtuturo ng mga utos ay nabigo sa pagsunod sa Diyos? Hindi ba ito ginagawang panunuya sa Diyos?
Isa sa mga pangalan ng Quran ay El-Furqan, ibig sabihin ang pamantayan sa pagitan ng katotohanan at kasinungalingan. Kaya hindi lamang kinukumpirma ng Quran ang Biblia, ngunit itinutuwid din nito ang kanilang mga kamalian at pagbaluktot. At aming ibinaba sa iyo ang aklat ng Quran bilang patotoo sa nauna sa kanya na kasulatan at tagasaksi nito. Ang Quran ay nagtatanggol sa mga matuwid na propeta ng Diyos laban sa paninirang puri at kasinungalingan na iniuugnay sa kanila ng Biblia. Nagbibigay ito ng pinakamahusay na patnubay para sa mga nagnanais na tularan ang mabubuting halimbawa upang mas mapalapit sa Diyos at maging matagumpay sa kabilang buhay.